Stag bolt. Amo ni sa i-repair ta diyo. Ibulos ta di sa stag bolt nga nautod. 175 Barako.
Ang thread mo pareho.
Oh, para sa MM. Amo sa guys ang pull out nga stag bolt 8 mm. Ay bulos naton stainless nga stag bolt. DIY na siguro guys. Kay daw hindi na ano eh. Kag ang iya nga ulo may pwede andulan mo sa nga allen screw. Kaya improvise ni sa tawag. Isa lang sila thread sang stag bolt sang barako. Amo ni sang aton i-replace. Kaya mahirap pag maputulan ng stag bolt sa exhaust. Ang tunog ng inyong makina daw tracer. Kaya dapat palaging ano, maganda ang exhaust pipe at saka inyong stag bolt para hindi maputol yan. Okay na guys. Kaya pinalitan natin, kaso lang mahirap tanggalin yung dati. Ito na guys yung luma niya. Naputol siya. Kaso lang hindi na pinakita sa inyo kung paano tinanggal kasi build up pa tayo ng stainless rod. Kaya replace na natin, nakita niyo na. Itong isa ito na. Tapos ano pa, bagong stag bolt na. Kaya igpitan na natin ang bagong stag bolt. Ah, Brad? Agyan ta hantap da guys, amo ning hantap na ginatawag.
Pagpula isang ano, barako.
Laba inyo busan, buwasaw.
Aron na daw. Kompleto.
Mekaniko mo, siyempre kompleto.
Meron.
Kita mekaniko nga kompleto, ah.
Meron ko na.
Meron eh.
Balay.
Full, full.
Meron lang ka. Mo guba sa? Ini oh, Oh, yang ano eh.
Yung thread.
Subo man, no?
Subo yung madula. Gakatigbo na. Maski ang mga ano niyo, mga akon nga ano niyo, mga moniblo. Niyo, gakabuka ning punta. Kaya kay Jim Jim, si Jim, hindi mo ipo. Kag piston ring. Kaso lang ini naman ang problema, oh.
Gas wire.
Gas wire. Ang iya nga guide, oh, basi mautod man blaw.
Diyan.
Araw, guide sa timing chain.
Go.
Ano lang, gautod mo. Natani ko na ready siya. Gusto ito, mapakonsulta pa sa kuno. Pakonsulta pa sa kuno sa Carlo.